Anong panlolokong ginawa sa inyo?
Pinangakuan po kami ng trabaho sa Taiwan.
Okay.
Nakuha pong pera sa akin ay 285,000. Sa akin lang po yun. Sa akin pong bayaw na si Alan Tanyag, almost 500,000 po.
Okay.
Nasa kanya na po yung pera sa babae.
Sino kayo, sir? Si Ray Christopher Aneñas.
Si Ray Christopher po.
Kayo po, Marvin, kayo si Marvin Morcilla.
Marvin Morcilla po. Yes po.
Kayo ang nirereklamo.
Opo.
Tama? Kayo po ay si Alan Tanyag. Okay, sige. More or less naibayad nyo kay Mr. Marvin Morcilla at kay Mira Fuentes. Kailan pa kayo magkakausap regarding sa supposed trabaho nyo?
Matagal na po sir, 2019 pa po yun eh.
2019. Hanggang ngayon, ni ticket, wala kayo na.
Wala po eh.
Oo.
Talaga pong niloko kami.
Paano nyo ba nakilala?
Si Bayaw ko pong kakilala nila, ni Marvin. Isinama lang po ako ni Bayaw.
Okay.
Bali po sir si Marvin, katrabaho ko po dati sa SM.
Okay.
Nag-SM po kami, kaibigan ko po.
Okay.
Bali nung 2019 po, nasa Qatar po ako noon. May trabaho po ako doon. Naka-receive po ako ng video call sa kanya na nalapit po sa akin ng mga nangangailangan po ng pera para daw po pang-apply ng kanyang kalibit partner na si Jelly May. Papunta po ng Taiwan kasi mag-i-exam daw po. Bali mo rin po siya sa akin ng 20,000, pinahiram ko po yon. Pero mga 2 weeks po, tumawag po ulit siya sa akin. Ang sabi po niya, natanggap daw po itong si Jelly May Mirafuentes sa Taiwan bilang isang manager po sa company ng World Gym Taiwan. Bilang kapalit daw po ng pagtulong namin sa kanila, kukuhanin daw po kami, ipapasok daw po kami sa company na kung saan siya ay natanggap. Gagawin daw po kaming office staff, tapos po yung sahod po namin doon ay almost 80,000 plus. Bali, triple po yun ang sahod ko sa akin, nakikita ko sa Qatar. Kaya po, parang hindi na po ako nagdalawang isip noon. So, kagustuhan ko rin nga po makaahon sa kahirapan ng pamilya ko. At patulungan ko din po itong mga bayaw, ang bayaw ko. Tsaka yung pinsan ko pong hindi po nakasama ngayon.
Tatlo kayo.
Opo, yung pinsan ko po ay bali nakikinig lang po siya ngayon sa amin po sa Batangas.
Magkano ang nagastos niya?
Almost 200 and opo.
Almost 200. Okay. Mr. Marvin, ano?
Yes po.
Oh, narinig naman niya ang kwento nating mga complainants. Ano ang masasabi niyo tungkol dito?
Bali, ang simula po niyan, nung nag-apply po si Jelly May sa sinasabi po niyan Taiwan, nagsabi siya sa akin na mag-a-apply daw siya ng Taiwan. Then sabi ko, wala akong isusupport sa'yo. Sabi po niya, may tutulong sa akin, manager, kaibigan ko, na ano po siya, ex-partner ko po.
Kaano-ano mo si Jelly May? Ex-partner. Okay.
Then, nung time po na yon, sabi po niya may tutulong daw po na foreign po, na manager po yun sa Taiwan. Tinanong ko po siya kung anong trabaho. Bali, ang in-offer daw po sa kanya ay sa office po. Then, nung time po na kailangan niya ng pera, sabi ko, wala nga akong mahanap. Sabi niya, mag-try ako. Naalala ko po si paring Alam po. Sa kanya, siya Po yung naisip ko, humiram po ako sa kanya ng pera. Nung humiram po ako sa kanya ng pera, ang paalam po niya sa akin, mag-e-exam daw po siya sa Taiwan. So nakahiram po ako ng pera sa kanya, nagpunta po siya ng Taiwan. Sabi po niya. Then sabi ko sa kanya, pagdating mo doon, mag-video call tayo kung nasa Taiwan ka talaga. So pagdating po niya ng Taiwan, sabi ko, sige, video call tayo, nandiyan ka pala, at least may connection ka. Nasa pagbaba mo, may connection ka na agad. Sabi niya, nakikonnect lang siya. Sabi ko, video call tayo or mag-selfie ka naman na nasa Taiwan ka. Hindi po. Tapos nawala na po yung linya. Pagdating po niya sa ano, nasa hotel na lang daw po siya. Tapos po after po nung nasa hotel na siya, gabi,
This was 2019.
yes.
Okay.
Then po nung nasa hotel na siya, gabi na po yon hanggang kinaumagahan na po, for interview po, exam. Then after po nung nawala na po ulit, tumawag na po siya sa akin, sabi niya, good news daw po, nakapasa daw po siya.
So ang sinasabi nyo, sir, ay nag-apply pa lang siya pero diretso Taiwan na siya.
Okay daw po siya.
Tama po ba?
Yes po, pinapunta po siya doon. Kailangan po, yung po kasing hiniram kong pera sa kanya, gagamitin niya po niya for plane ticket.
Plane ticket sa mga panggastos niya.
Opo.
Okay. O, tapos,
Then nung umuwi po siya, yeah po, sabi niya sa akin, nakapasa siya. After po pala mga 2 weeks, yun nga po, nung tumawag po ulit ako sa kanya, na sabi po niya, nakapasa daw po siya as branch country manager. Sabi po niya gano'n. Sabi ko, paano ako? Maiiwan mo pala ako. Sabi niya, hindi, tutulungan din kita. Sabi ko, sana matulungan din ako nung kaibigan mo. Ang pangalan po kasi nun, pakilala niya si Tikin Windham. Hindi ko po siya nakita personally, pero nakita ko, Tikin Windham po yung pangalan.
sino yon? Sino yon? Yung tumulong sa kanya.
Opo.
Kaano-ano niya raw yon?
Friend daw po niya yon. Lagi po sila nang bimit po nun sa Manila eh.
Okay.
Yun po sinasabi niya. And then, nung humiram po ako sa kanya, nung ano nga po ako ng pera, sabi ko, si paring Alan, naalala ko yung pangarap namin. Sabi ko, nung magkakasama po sa trabaho, baka naman matutulungan din nung friend mo.
Okay.
Then, nung sinabi po niya, sige, tatry natin. Tapos sabi ko, sige, video call mo. Tapos yun, sila na po yung pinag-usap ko. Tapos sabi ko, sige, pare, mag-decide ka kung ano. Then, nadala po siya.
Kayo, sir, sinong kausap nyo na ano, nagbigay kayo ng pera?
Nung una pong padala si Marvin yung 20,000 nga po.
Yung 20, yung utang. Okay, wala tayong usapan doon.
Apo.
Utang lang yon.
Apo.
O, ngayon, yung sa
Yun na pong after na po no, nung pumasok na po itong si Jelly May, doon na po nag-start yung paghihingi niya na po kung saan-saan pong pag-ayos ng mga peles, mga visa po.
diretsong padala nyo. Magkano ang una yung 500 ba, isang bagsak?
Hindi po. May mga resibo po ako lahat yun, sir.
May mga resibo. Hindi nyo ba pinag-isipan, sir, na walang ano to? Na illegal recruiter to dahil wala siyang lisensya, wala siyang papel.
Ayun nga sir po, eh, sa pagtitiwala ko rin po dito, hindi ko po akalain na siya po pala ay ginagamit din lang noon.
So nirereklamo nyo lang itong si Marvin dahil siya nag-connect sa inyo kay Jelly May.
Then, opo, hindi po, kung hindi po dahil sa kanya, hindi ko po rin po makikilala yon.
Ano ang standing nyo ni Jelly May?
Bali, after po nung lumubo yung na may complaint po, sinabi ko po kay Jelly, kasi nagkameron po sila ng usapan sa barangay. Nagulat nga po ako na nag-message po sila, nagkameron daw po sila ng usapan sa barangay. Sabi ko, bakit wala ako sa barangay? Dapat nandyan ako kasi Nadadawit ako dyan, syempre. So, nagkameron po sila ng usapan. Doon po sa usapan na yun, lahat po, inako po doon ni JLMA. Nababayaran daw po niya. Nagkameron po yun ng agreement po. And then, after po, nung tinanong ko siya, totoo ba talaga o hindi yung Taiwan? Ayaw niya sagutin. Ayaw niya, basta marami siya sa aliba. Sabi niya, hindi, panibagong na to, panibagong buhay, tapos ayusin natin.
Linawin ko lang, yung mga pinadala nyo, kanino nyo pinadala?
Pinadala ko po siguro, sir, 4 times po kay Marvin, then the rest po kay Jelly na po lahat.
O so tumanggap ka din.
Tumaga po ako nung una.
Tapos anong ginawa mo sa pera?
Inaabot ko, binibigay ko po sa kanya kasi umuwi po siya sa bahay noon.
Okay, magkasama pa kayo nun.
Magkasama po kami.
Kailan ba kayo naghiwalay?
Bali, nung time po kasi na nag-aasikaso ng apply, bihira na siyang umuwi ng bahay. Nagkahiwalay po kami noong, ano po, 2020 po ata ng March, nung pong ano, nang bigla pong mag-lockdown ng ano po.
Okay. Asa na siya ngayon?
Hindi ko po alam.
Ay, yung pera.
Kasi, ay, sa kanya lang po yun. Kasi lahat po nasa kanya. And then, yung kay, maano ko po yung kay Ray, kasi yung kanya po, direct po sila doon. Wala po siya. Kami lang po ni Paring Alan.
Sure yan?
Inas po niya kinukuha sa akin yung pera ni Jelly. May iba po akong naibigay sa kanyang resibo na kinuha niya po sa akin. Tapos meron po akong pakatunayan na nagbigay din po ako ng pera sa kanya na nakaresibo.
Okay. Sige, ganto. Hindi nyo na nakokontak tong Jelly May. Wala na, nagtago na talaga.
Hindi na po.
Ma'am Jelly, kung kayo man ho ay nanonood ngayon, bukas po ang aming tanggapan para marinig yung side nyo dito. Otherwise, tulungan namin itong mga complainant nyo kasi illegal recruitment po itong ginawa nyo. Ano? At hindi mga biro mga amounts itong nakuha nyo. Ano? Mga perang pinaghirapan po ito.
Opo.
No? At ginawa nyo yun para matulungan yung pamilya nyo.
Halos wala na nga po matira sa amin. May bigay lang dyan kay Jelly na yan.
Oh. Ngayon ikaw, Sir Marvin, ano, kailangan mo i-prove sa amin na wala ka talagang kinita.
Apo.
Hindi ka kasali dito. At kailangan mo kaming tulungan dito dahil in the first place, kaya naloko tong mga ito dahil sa inyo.
Wala po. Yes, kaya po ako nandito po. Yun po talaga yung purpose ko po. At saka po, may mga utang po talaga ako. Actually po, yung iba nga pong nautang ako, minumura na nga po ako eh. So kung ako po ay nakinabang sa pera na yun, siguro wala po ako dapat utang. Kasi ang laki po ng pera eh. Dahil nga po sa dami kong utang, na-stress din po ako noon. Halos yung pamilya ko nga po ay nagalit na po sa
Ex niya pala si
See?
akin.
Jelly. Ex niya pala.
Yeah, oh, ex niya. Yeah.
Ayun, nung time po kasi nung lumabas po ng ganon, kasi nung nag-pandemic po, kahit piso, wala po ako.
Okay.
Kaya sobrang sakit po sa akin na pinagbintangan po akong ganon. Kaya sabi ko sa kanila, di ba sabi ko sa inyo, tutulungan ko kayo. Di dadamay nyo rin naman ako, pero hindi nyo ko pinapakinggan. Kaya po, sabi ko sa kanila, punta tayo doon. Ako pa nga po yung gusto ko nga po talaga sabi, paulit-ulit po ako na punta tayo doon, punta tayo doon.
At saka, yun po, personal ko nga po nilalakad to.
Oh, hindi kasi ang problema dito, no. Kaya ka nadadamay dito kasi kung papel at papel ang pagbabasihan natin, may mga ipinadala sa yung pera.
Meron po siya.
Oo, 'di ba? Yung mga una, 'di ba?
Wait, ito po.
Although medyo ano naman, medyo believe naman ako sa part na humarap ka dito para linawin ang pangalan mo.
Yes po.
Pero ang tinuturo mo nga dito, si Jelly, yung dati mo lang kinakasama, si Jelly Mirafuentes. Okay? Naka-flash naman siya dyan. Baka meron kayong mga kopya ng mga ID details kung paano kayo nagpapadala dati, di ba? Usually may address yan. Pwede natin hingan ng tulong sa mga kaibigan natin, mga pulis yan. Okay? Right now, wala lang silang ano, wala lang tayong contact kasi. Pero baka may message kayo. Sige, baka nanonood siya.
Jelly, kung nanonood ka man, balik mo lang yung pera. Balik mo lang yung pinaghirapan namin. Wala na akong pakialam sa'yo kung anong mangyari sa'yo. Basta't ibalik mo lang, yun lang masasabi ko.
Okay.
Jelly May, alam mo yung pangarap namin. Pangarap ko. Hindi ganito yung pangarap ko. Pero bakit ninakaw mo yung mga pangarap namin? Pangarap ko. Alam mo naman yung buhay namin. Tapos ginamit mo pa ako. Humarap ka dito kung talagang sa sarili mo na wala kang kasalanan. Bakit kailangan mong iwasan? Harapin mo to. Kasi hindi biro yung binigay mong problema sa buhay namin.
Okay. Nakausap po yung mommy ni Jelly. Actually, nanonood sila ngayon. And ang advice is attorney na lang daw po nila yung kausapin namin. Kausapin po kayo ni Attorney Gabs after the show, okay? Sige po, may contact po kami sa NBI.
Refer namin kayo doon.
I-refer po namin kayo doon, okay?
Okay?